Nang matapos silang makakain, ay hinayaan nila ni Zeke na ayusin muna ni Kate ang lamesa. Sabay sila ni Zeke na nagtungo sa sala. Napakaslot siya nang binulungan siya nito. Magaling kang magtago ng emosyon. Minsan mahuhubaran din kita ng maskara, sabay ng paghuhubad ng iyong saplot sa katawan. Nagpasalamat siya sa kasunod na nila si Kate. Parang gusto niyang batukan ng kaibigan dahil lang obvious na nagpapapungay ng mga mata upang magtanong kay Zeke. Subalit tila walang narinig si Zeke. Lihim niya itong siniko. Agad itong nanghingi ng paumanhin. Pinaulit nito ang sinabi ni Kate. Ask Zandria, alam niya ang gusto ko. Makahulugang sabi nito na siyang dahilan ng pagtuon ng mga mata niya dito. Naghihinalang nagpalipat-lipat ng tingin si Kate sa kanila ni Zeke. Zandria, agad niyang tinago sa likod ng matamis na ngiti ang galit sa mga mata. Alam ko ba ang timpla ng kape mo, Zeke? Wala akong natatandang itinimpla na kita ng kape. Ngayon pa lang tayo nagkita. Marahang tumawa ang binata. Di na nahintay ni Kate ang sagot nito dahil tumawag ang mga magulang nito na nasa Baguio. Stop teasing me, singhal niya kay Zeke. I don't want to play dirty games with you. Who is playing? I did not. I just want to make you mine. Bahagyang kumibot ang kanyang mga labi upang muling magprotesta. Ngunit pinigil siya ng mamataang nagbaba na ng telepono si Kate. Black coffee, kunwari sagot ng binata sa kanya. Agad naming nagtungo si Kate sa kusina. Sumunod din siya dito. Zandria, tumirik ang kanyang mga mata at panamad na lumingit. Make it, ang sabi nito sa formal na paraan, ngunit sa likod na yun ay naroon ang panudyo. Saka idinugtong ang hat sa pabulong na paraan. Umawang ang kanyang bibig and when she decided to grit her teeth, ay matapang sinasalubong niya ito ng tingin. Beast! Malakas na humalakhak si Zeke. Nagtatakang sinalubong siya ng tanong ni Kate at pati mali siya siyang sumagot. Bago pa mai-serve ni Kate ang kape, ay biglang may tumawag sa mobile ni Zeke. Nagpaalam na lamang ito sa panghihinayang nilang dalawa ni Kate. Anong gagawin natin dito? Ang naitanong sa kanya ni Kate. Madali lang. Kinuha ang isang mug na para sana kay Zeke saka itinapon sa lababo. Inumin natin ang dalawang iyan, aniya sa natira. Pagkatapos, uuwi na ako. Mukhang nakahinga ng maluwag si Kate, pero habang hinihintay nating maubos ito, ay gusto kong magtapat ka sa akin. Pinagmasdan niya itong maigi. Ayaw mo ba talagang magpakasal sa kanya? Naging mailap ang mga mata nito. Di ba nasabi ko na sa'yo, ayoko sa kanya dahil masama ang ugali niya. Mabilis itong humigop ng kape and silent swearing nang mapasok. Yung nakita mong sweat gesture ko sa kanya ay bahagi pa rin ng plano. Paano ko siya mapapapunta rito kung pasusungitan ko lang? Hindi ko pa rin makakalimutan ang ginawa niya. May ginawa ba siyang masama?
Zandria, please ayokong pag-usapan ang bahaging iyon. Medyo pumiyok at tila naiiyak. So may ginawa siya sa'yo, kumpirma niya. Huwag kang mag-alala, Kate. Bibigyan natin ng leksyon ang si Alfonso. Wala akong ideya sa ginawa niya sa'yo, pero nararamdaman kong na-trauma ka sa nangyari, kaya ayaw mong pag-usapan. Thank you, Zandria. Kaibigan nga kita. Yumakap ito sa kanya. Lingid sa kaalaman niya ay nagbigay ng isang misteryosong ngiti si Kate. Ano man ang iniisip ay walang nakakaalam. Sakay na. Bakit naririto ka pa? Don't tell me hinintay mo akong makalabas dyan. Ang tinutukoy niya ay ang tahanan ng kaibigan. Tingnan lamang niya ang pagbukas nito ng pinto. Saka siya nagpatuloy sa paglalakad. Aware siya na sinasabayan siya. Binabagalan nito ang pagpapatakbo. Ilang kalsada nang natawid nila nang hindi napigilan ni Zeek na mairita. Kung hindi ka sasakay ngayon din, ay kakargahin kita papasok. Lumilikha na tayo ng trapiko. Huh? Anong sabi mo? Don't pretend, Zandria. Alam kong narinig mo ako. Tatlong segundo lang ibibigay ko sa'yo. Don't you dare. Nagsimula itong bumilang. Nagsukatan sila ng tingin. Walang nais sumuko hanggang sa gulantangin sila ng pareho ng magkakasunod na pagbusina. Nagmamadali siya sa pagsakay. Binigyan naman niya ng sakit ng ulo si Zeek sa pagbibigay ng maling instruction. Nagpaikot-ikot sila sa buong Kamaynilaan. Sa kagustuhang huwag ipaalam ang kanyang tirahan, basta na lamang niya itinuro dito ang bawat madaan ng bahay. Siguraduhin mo lang na ito na talaga ang bahay mo, Zandria. May banta sa tinig nito. Pagod na ako at gusto ko nang magpahinga. Kung ayaw mo, iuwi kita sa kondo ko at gawing midnight snack. Kinabahan siya. Bye, Zeek. Lakas loob siyang lumakad patungo palayo sa estrangherong bahay. Pinindot niya ang doorbell. Nakahinga siya ng maluwag nang mabilis na maundar ang Volvo. Patay malisya siyang lumayo. Eksakto namang may lumabas sa gate ng naturang bahay. Istorbo, kasunod ng malakas na pagbalya ng pinto. Huminto siya sa paglalakad. Pagod na ang kanyang mga paa. Wala nang gaanong tao. Madalang na ang sasakyan. Lumagpas ang kinawayan niyang taxi. Sa halip ay ang pamilyar na sasakyan ang huminto sa mismo sa kanyang harapan. Napaurong siya nang bumaba si Zeek at bago pa siya makapag-isip ng dapat gawin, ay sinaklit na siya nito sa baywang. Doon siya nagkakasag. Bitawan mo ako. Ano ka ba? Nang sapilitan siyang isinakay sa sasakyan. Subukan mong bumaba dyan. Banta nito nang akma siyang iibis bago umikot ng manibela. Iuuwi kita ngayon din. Hindi na kailangan dahil ipara mo sa tabi. Utos niya sa natanawan ng apartment. Tila baliwalang nagpatuloy sa pagmamaneho ang binata. Bakit hindi mo ihinto? Ayan, nakalampas na tuloy tayo. Zeek, yung may mataas na gate na pula. Pagpasok mo doon ay may apat na nakahilera ng apartment. Sa akin yung pangatlo. I swear I'm telling you the truth. Ninenervyos na siya. Ngayon alam ko na kung ano ang resulta ng pagsisinungaling. But sad to say, it's too late. Nakakainis ka na ah, angil niya. Sinabi nang ihinto mo at nadaanan na natin ang apartment ko.
Nagbabrate sa loob ng kotse ang halakhak ng binata. Anong nakakatawa? Ikaw, natatawa pa rin pero wala nang sounds. Para kang bata. Amused na sabi and then chuckled. I like that. Well, thank you very much. Now, will you please stop this damn car? What's the hell for? So that I can get out. I want to go home. I will take you home. Hindi ako nakikipagbiruan, Zeke. Hindi rin ako. He is the same man. Nanunudyo. Sa pagkakaalam ko ay hindi ka sa apartment mo iuuwi ngayong gabi. Kinalma niya ang sarili. Sa kondo mo ganon? Ngumiti ito. Hindi na kayang magpatangay sa puso ng bawat babae. Pilit mang baliwalain ang nararamdaman ay walang saysay dahil hindi na niya kontrol ang sarili. Pakiramdam niya ay kataksilan ang di pagsunod sa atas ng puso. You're miles away, puna ni Zeke. Iniisip mo ang gagawin natin. You have nothing to fear. I'll take good care of you. Dinukot sa bulsa ang isang pakete ng naglalaman ng rubber na sa tuwina ay gamit sa pakikipagtalik. Pinanlakihan siya ng mata at napatutop sa bibig sa naiskandalong paraan, kasabay ng pamumula ng magkabilang pisngi. How dare you? You insulting, self-opinionated, malicious pig. Nahinto o mas tamang nawala ang konsentrasyon niya sa pagbibigay ng pangalan dito nang umeko ang halakhak nito. Gustuhin man niyang maaliw dito ay pinigilan niya ang sarili. How dare you laugh at me? Ibinalik niya ang galit. Mabisang panlaban sa umuusbong na paghanga. Stop this car! As you wish, inapakan nito ang preno, but there is a consequences. Bago pa niya maisip ang gagawin ng binata, na naipulupot na nito ang mga kamay sa kanyang katawan at mabilis nitong inangkin ang nasorpresa niyang mga labi. Katulad ng mga naunang halik ay kusa siyang tumugon. She let him take her mouth, her arms sliding up around his shoulder. She held on to him tightly, and when she wanted to surrender ay doon pa siya marahang inilayo ng binata. She moaned in protest at nang matanto niya ang ginawa ay siya rin ang napahiya sa sarili. Marahang tumawa ang binata. Hinayo ng tingin ang kanyang mukha. I can give you more than that, he said in a very husky voice na halos dinala lang sa pandinig niya. If we were in more suitable surroundings, let me take you in bed, Zandria. Natulalang nakatingin lang si Zandria sa binata. Nablangko at naumid ang dila. Anong magic ang taglay ni Zeke at hinayaan niya ang sarili na makipaghalikan dito? Wala sa loob na kinapa niya ang dibdib. Magbibingi-bingihan ba siya sa malakas na sinisigaw? Napatingin siya sa binata na para bang dito makakakita ng sagot. Let's go. Where? Agad rin siyang pinamulahan ng uri ng kanyang pagtatanong. Para bang nagpapahimatig siyang sasama siya dito. No! Sigaw niya ng matauhan. Hindi mo ako dadalhin doon. Narinig mo? Muling sumiklab ang galit nang lumapad ang pagngiti ng mga labi nito.
You monster! Mabilis siyang nagdesisyon. Inabot niya ang bahagi ng manibela. Bumusina. Inawat siya ni Zeek. What are you doing? Ang magkabilang kamay ni Zandria ay napasa kamay ng binata. Hindi siya paawat. Walang pakialam kahit pa nagagalit ang mga nauunang sasakyan. Nagna-noise garage para iuwi na ako sa lugar ko. Isa pang huling busina. Ngumisi si Zeek. Relax, doon nga tayo pupunta. Gusto niyang maaliw kay Zandria kung wala lang sana sila sa busy road. Bahagya siyang nakalihis sa pagkakaupo. Tila isang modelo sa harap ng kamera. Ang paa ay nakataas pa rin. Ang ilang hibla ng buhok ay parang sinadya na tumabing sa mukha. Kaakit-akit siyang tingnan. Kung may kamera lang sanang dala si Zeek, ay hindi nito palalampasin ang eksena.